Ayan guys, hello sa inyong lahat. Good morning. Maaga ako gumising, maaga ako nag-asikaso. Inasikaso ko na rin yung aking bunso, pinaliguan ko na, tapos naligo na rin ako para ma-refresh yung aking utak dahil ang aga-aga nabubwisit ako. Naiinis ako ang aga-aga. Alam niyo ba kung bakit? Dahil dito sa pills ko na to. Dahil dito, ang aga-aga nabubwisit ako. Hindi lang ito yung unang beses. Pangalawang beses na to. Ewan ko ba, nawiwindang ako bakit gustong-gusto nila palaging tinitira itong aking pills. Ayan, kung nakikita ninyo, wala na itong laman. Yung nandito sa kabila. Tapos itong gitna may laman pa. Tapos pagdating dito, wala na naman laman. Etong side na to, nainom ko na yan. Etong natitira is para to ngayon, para mamayang gabi pag inom ko. Tapos pagdating dito guys, tatlong piraso, wala na naman laman. Tinira na naman ng mga mababait dito. Pangalawang beses na to, ewan ko ba bakit gustong-gusto nilang iniinom o nginangatngat itong pills ko. Kahit saan ko to ilagay, talagang hinahanap-hanap nila ito guys. Pangalawa na to, yung unang beses din. Ayan, dalawang piraso yung tinanggal nila dito. Tapos eto na naman, tatlong piraso yung tinanggal nila dito. Gustong-gusto nila, sarap na sarap sila dito sa pills ko. Ayan, nagpa-family planning din ata yung plano nila. Pero hindi naman family planning yung ginagawa nila. Buti sana kung nangatngat sila ng pills ko, buti sana kung di sila nadadagdagan. Kaso guys, mawiwindang ako araw sa araw-araw ko may nakikita. Ayan. Kaya maaga ako gumising, nag-asikaso, ayan. Magkape lang muna ako. Para pagkatapos ko is aalis kami, pupunta kami ng health center para kumuha ng panibagong pills. Ayan, since hindi pa naman din ako nakakabalik ng center para kumuha ng pills. Eto, magbabalik na ako ng center para kumuha ng pills. Dahil ayan, inubos na nila. Last pills ko na kasi to. Ayan, last pills ko na to, nitong month na to. Tapos, ganyan pa. 'Di ba? Tinitira ko ng mga mababait itong aking pills. Ayan. Dapat ang balik ko pa sana is nung July 15. Kaso hindi ako nakakabalik kasi nga, di ba may bagyo noon at saka nag-uulan-ulan. Kaya pinospone ko muna yung pagpunta sa center para kumuha ng pills. Ayan, kaya hindi ako nakabalik. Dapat July 15 pa yung aking balik sana. So, hindi na ako nakabalik. Anong petsa na? July ano na? 31. Ayan. Pero okay lang naman kasi guys, kasi kapag naman nagbibigay kasi yung doon sa health center ng pills na kinukuha ko, kunyari good for 3 months, ang ginagawa nila pinapasobrahan pa nila. Kunyari, good for 3 months, 3 box, ginagawa nilang apat. Ayan. So, ito, bali ito, itong pills na itong ininom ko, ito yung pang-apat na piraso. So, ito na sana yung last na last kong iinumin. Tapos ganyan pa. Binawasan pa. O, di ba sinong hindi maiinis? Baka dahil pa dito sa tatlong piraso na tinanggal nila, ito pa yung maging dahilan para mabuntis ako ulit. Charis. Ayan. Pabalik ako ng health center, ito yung aking record na dalhin. Ayan, magkakape lang ako. Tapos pagkatapos na ito, mag-asikaso na ako. Tapos pupunta na kami ng health center para kumuha ng bagong pills. Ayan. Kasama ko yung aking bunso sa pagpunta doon. Ayan. Kaya mamaya samahan niyo ako sa aming paglalakad-lakad sa labas. Papunta doon sa may health center na aming pupuntahan.
Eto nga at pagkatapos ko nga magkape nga ay nag-asikaso na nga rin pala ako dito ng aking sarili. Bali, nagsuklay na nga lang din pala ako ng buhok dito at syempre nagpulbo na nga lang din pala ako. Tapos nag-lip gloss na rin pala ako ng konti, yung very light lang dahil hindi ko naman carry na mag-lipstick ng sobrang kapal. At saka hindi uso sa akin yung ganun mga guys, yung lalabas ka ng napaka grabe yung postura ng pagmumukha, charis lang. Ayun, pagkatapos na ito mga guys ay lalabas na nga rin pala kami nito ng aking anak.
Ito na yung aking bunso. Ayan. Nilabas ko lang pala din yung stroller niya. Tapos inayos ko na din. So, ayan siya. Nandito na kami sa labas. Pupunta na kami ng center para kumuha ng pills.
Let's go na!
Eto na nga mga guys, at nag-umpisa na nga kaming maglakad dito nga sa aming street. Ayan yung aking Junakis na nakasakay sa kanyang stroller. At buti na nga lang din at medyo maganda na rin pala yung panahon ngayon at wala na rin palang ulan. Kaya eto at nakakalabas-labas na nga rin pala kami. At tuwang-tuwa na naman itong aking anak. Bale, kung matatanong nyo nga pala mga guys is walking distance nga lang pala dito sa amin yung health center. Kaya napakadali lang para sa amin yung access nga papunta doon dahil medyo malapit nga lang din pala yung health center mula doon sa aming bahay. Siguro kung maglalakad nga kami ay aabutin lang kami ng 3 to 4 minutes or kaya hanggang 5 minutes. Depende mga guys sa lakad. Kung mabagal yung lakad namin is mas matagal kami makakarating. Pero kung mabilis kaming maglakad ay mas mabilis kaming makakarating doon sa health center. Eto nga at nag-video-video nga lang din pala ako dito sa may kahabaan nga ng street na to. At maya-maya nga lang din pala ay nakarating na nga rin pala kami dito sa may center at dito na nga pala ito mga guys. Ayan, dito nga pala kami sa may Barangay South Signal Taguig. Dito nga pala yung health center ng Barangay Signal Taguig. Ito nga pala yung kanyang labas at buti na nga lang pala ay hindi gaano maraming tao dito. Kaya nung aking chinek sa loob, ayan, wala siyang gaanong tao mga guys. Kaya naman pagpasok ko nga dito sa loob ay napakabilis lang talaga ng naging pagkuha ko dito ng pills para sa family planning. At ganito nga pala yung itsura nga ng health center dito sa amin. Pagkatapos nga pala guys ay eto, natapos na pala kami sa health center neto at pauwi na rin pala kami dito. Bumili nga lang din pala kami ng almusalin netong aking bunsong anak. Bumili lang pala kami dito kay ate ng champurado. Tapos eto, tudalakad na naman kami pauwi. Ganun lang kabilis mga guys nung aming pagpunta sa center. Pagpasok namin doon, ayan, diretso kami sa may family planning desk. Tapos inassist na ako ng mga staff doon, ni ma'am. Tapos ayun, pagkatapos nun mga guys, binigyan niya na ako ng pills.
Ayun na nga mga guys, kakauwi lang namin dito sa bahay. Galing kami center. Eto at nakakuha na ako ng mga bagong pills. Ito yung aking record. Ayan, yung dapat talaga na balik ko is dapat nung July 15. Pero ngayon lang ako nakabalik, July 31 na. So, ang susunod kong balik is August 31, next month, para sa susunod na pagkuha ng panibagong pills. Pero guys ha, may share ako sa inyo. Napaka-generous ng aming center dito. Kung matatanong nyo, taga-Taguig ako. Ayan, napaka-generous ng aming center dito. July 20, July 31, ang next na balik ko is August 30, August 31. Ayan, pero tingnan nyo naman guys, ito yung mga nakuha kong pills. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima. Limang box. Ito yung sinasabi ko sa inyo Na kapag kumukuha ako ng pills, ito is libre lang galing health center. Kapag kumukuha ako ng pills para sa family planning, ito, kunyari ito nga at 3 months, kunyari 3 months yung binigay nila, pinasosobrahan nila. Kaya tingnan nyo naman, napaka-generous ng aming center dito. Ang next na balik ko is August 31. Tingnan nyo naman kung gaano kadaming pills yung binigay nila sa akin. Ganito kadami na yung pills na aking lalaklakin. Charis. Ayan, limang box, di ba? Tapos sa susunod na babalik ako, another na naman, madadagdagan na naman. Hanggang maipon. Pero maganda, at least may pang-reserva, di ba? Advance din sila. Ayan, napaka-generous ng aming center dito. Lalo na kung taga-Taguig kayo. Ayan. At saka ako nga pala guys, nung nandun ako sa family planning desk, ayan, tinanong ko kay ma'am regarding nga doon sa aking pills na merong bawas ng mga mababait. Ayan, tinanong ko sa kanya na, "Ma'am, regarding po sa pills, kasi ganyan," sabi ko na, "May bawas po kasi yung ano, yung pills ko, tinira ng mabait." Ayan. Paano po ba yung way ko ng pag-inom nun since may ano na siya, may laktaw na siya, may tatlo na siyang pirasong pills na nawawala. Tinanong ko sa kanya. Ayun, ang sabi naman ni ma'am, okay lang daw, basta yung pag-inom ko, tuloy-tuloy ko lang daw yung ano, mga natira. Tapos hindi ako magla-lapse kung anong oras ako uminom, ganun pa rin daw ang oras. Ayan. Yun. Tapos, natanong pala ni ma'am doon sa center regarding doon sa aking cervical BIA screening is doon kasi sa amin, dito kasi sa amin sa health center, meron silang ganito. Ito yung aking record last year. Ito naman is para to sa BIA screening. Ayan, BIA screening. Yung chine-check nila yung, alam niyo na, yung ating mga ano, kung healthy ba yan, o di ba? Kasi last year, nagpa-BIA ako dito sa health center namin. Ang date niya is July 8, 2024, last year. Tapos ayan, nakakaisang taon na ako. Hinanap to sa akin ni madam, ni ma'am, doon sa may ano, family planning desk yun, yung nag-a-assist doon sa center. Hinanap ni ma'am yung aking record sa BIA screening result ko. Ang sabi ko kasi sa kanya, "Ma'am, hindi ako kasi sure kung naka 1 year na ako." Siyempre, 1 year na, kapag matagal kasi nakakalimutan na natin, di ba? Ayun, ang sabi ko kasi sa kanya, "Ma'am, hindi ko po dala yung aking record." Ayun, sabi ni ma'am na kapag ano, ayun, ang sabi sa akin ni ma'am na kapag 1 year na yung aking BIA screening is babalik ako ulit doon para sa another screening ulit. O, di ba, napakaganda ng aming ano dito sa health center ng Taguig. Kumpleto sila sa mga ganito. Napakalaking bagay kaya yung may ganito, guys. Yung na-check nila yung ating mga part, mga ano, di ba, yung mga kipempem natin, kung healthy pa ba yan or no, ano pa ba yan, di ba? Malaking bagay na may ganito silang ginagawa para sa atin. Kasi yung iba, di ba, nagbabayad pa sila kapag nagpapa-BIA sila or nagpapa-pap smear, ganyan, nagbabayad pa. Pero dito sa center namin, guys, hindi, libre. Ayan. Ang sabi ko kay ma'am na titingnan ko na lang po muna yung aking record. Kasi since hindi ko dala, at saka hindi rin ako sure kung naka 1 year na ako. Eto, tiningnan ko nga yung aking record. Since July 8 pa to, 2024 ako nagpa-BIA. So, naka-isang taon na ako. Ayan. Baka siguro next month na lang ako babalik kapag nagkuha ako ulit ng another pills para ma-schedule ako ng BIA. Kasi i-schedule kasi nila itong dito sa may BIA or tinatawag nilang screening. Ayan, alam niyo naman yan, di ba? Sa ating mga babae, napaka-importante yung may mga ganito. Ayan, na-check nila yung kipempem natin. O, di ba? Sa iba nga nagbabayad pa eh, para lang malaman kung okay pa ba, normal pa ba yan, charis lang. <laughs> Ayun, ayun lang mga guys. Ayun lang, shinare ko lang sa inyo about dito sa aming napaka-generous na health center dito sa Taguig. Ganito sila ka, ano dito sa amin. Meron pa silang mga paganto, may pa-BIA screening pa sila na chine-check nila yung mga kipempem natin. Tapos syempre, kumpleto rin sila sa mga ano nila, pino-provide nilang mga gamot, like ganyan, kapag magpapa-check up ka, sa mga matatanda, sa mga bata, kumpleto sila lahat. Tapos syempre, lalo na ito sa mga family planning, napaka-importante na ito mga guys. Ayan, kung ayaw nyo masundan agad yung mga junakis ninyo, mga maliliit pa, kung ayaw ninyo maghagdang-hagdang pala yan yung mga anak ninyo, ayan. Ito ang sagot guys, family planning. Yun lang, bye-bye!